Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Kru T V. So guys, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa uh, mga nanalong uh, party list. <laughs> Naintriga lang ako dito kasi uh, bakit yung Akbayan ang naging number one? Parang nakakashock siya, no? Akbayan. So, lima lang yung pag-uusapan natin, though marami silang nanalo. So, focus tayo dito sa lima. So, ito yung mga katanungan, bakit, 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 <laughs> bakit ganon. So, uh, pag-usapan natin yung Akbayan. So, ang Akbayan ngayon ay nagkaroon na sila ng two million seven hundred fifty thousand eight hundred forty-five votes na uh, six point seven one percent. So, malayo. Uh, tatlong seat sa kanila doon, tatlong makipagbakbakan sa <laughs> mga pro-Duterte. So, ang pangalawa naman guys ay Duterte Youth na meron silang two million three hundred one thousand at two hundred seventy-one votes na merong five point six one percent. Mm, sila yung pangalawa. Ang pangatlo naman ay ang Tingog Party List. So, ang Tingog ay meron silang one million seven hundred eighty-nine thousand nine zero nine two votes na merong four three six percent, four point three six percent. At ang pang-apat ay ang four P's. Alam naman natin na maraming mahirap sa Pilipinas. <laughs> So, four P's. So, meron silang one million four hundred thirty-five thousand seven hundred nine at meron silang three point five zero percent. At ang panglima, of course, walang iba kundi ang A C C I S na merong one million two hundred twenty-two thousand five hundred forty-three votes or two point nine eight percent. Okay? Unahan natin muna ang, ang Akbayan. So kahapon, kahapon ng magbilangan, right after ay sinearch ko talaga ang Akbayan. Sino ba to? Ganon. So ang Akbayan pala ay inendorso ng uh, si, ni Senator Risa Hontiveros at ni Chel Diokno, yung kina Leila de Lima. So sa kanila pala yun. So matatawag kaya natin ang Akbayan na pink lawan or yellow, yellow targe, <laughs> yellow, yellowish. So sila, sila yung nag-endorso. So hindi nakapagtataka kasi nga marami nga naman silang tinatawag natin na makinarya. Kasi tingnan mo naman si Risa Hontiveros, si De Lima, at saka si Chel Diokno at sila Bam yun. Sa kanila kasi to ang Akbayan. So ayan, sila ang number one. So nung unang election, two thousand twenty-two, two thousand nineteen, ang binoto ko dito sa kanila, hindi ako bumoto sa Akbayan, ayoko talaga dyan, Duterte Youth, Tingog at four P's. Dito ako sa A C C I S, na ngayon ay number five na lang. It's because marami ang kumukontra sa mga Tulfo Brothers. Kasi yung A C C I S, ang kanilang representative doon ay halos sa pamilya na lang nila, no? Si El- Erwin Tulfo at saka yung asawa ni Idol Raffy Tulfo, sila yung mga representatives doon. So, puntahan naman natin ang Duterte Youth. Bakit sila nag-second? Ano ang meron sa Duterte Youth? So, may mga nagsasabi para sa akin na ang Duterte Youth, ang talagang dala-dala nila ay ang pangalan lang talaga na Duterte, ang apelidong Duterte. And besides, madali siyang hanapin doon sa listahan kasi parang nasa four or five siya doon na Duterte. So, pagpili mo, uh, yun na ang hahanapin mo kaysa yung mga nasa ibaba. So, kung ma- makikita natin, ang Duterte Youth ay sumikat siya doon sa hearing sa QUADCOM. Nung nandun si President Duterte, nandun ang kanilang uh, representative na si Trixie Cardema at nag-privilege speech siya doon. At ito yung kanyang sinabi nga, eh, ipaparinig ko sa inyo ha.
Lalakad galing
Please proceed.
Mm.
Uh, tayo ditong mga kinatawan ay ibinoto lamang ng ilang libong Pilipino. Ngunit ang kasama natin ngayon ang Pangulong Duterte, ang most voted Philippine leader ng twenty sixteen. At ang kanyang anak, Vice President Sara Duterte, ang most voted Philippine leader naman ngayong twenty twenty-two. I would like to manifest na gusto ng sambayanang Pilipino ang pagdurog niya sa mga kriminal, durugista at N P A na terorista. Kaya sila ibinoto at patuloy na mahal ng mga Pilipino. Kaya gusto natin ng patas na hearing. Sana sinama natin dito ang libo-libong mga magulang na ang mga anak ay biniktima ng mga durugista. Ang mga o- ordinaryong Pilipino na naglalakad galing
Okay, so yun yun. Uh, yun yung kanilang naging sandata, naging uh, weapon. Dahil sa pagkakataong yun, marami ang nakatutok sa hearing, may mga pro, may mga anti, at meron namang mga walang pakialam. So nakita nila kung gaano katapang yung representative na babae na si Trixie Cardema nung sinabi na yung gano'n. Totoo naman talaga. Kahit nga yung uh, Speaker of the House, ilan lang ang boto niya. Wala pang one hundred thousand siya yung nanalo kasi wala siyang kalaban. Hin yun, tapos ipapa-impeach mo yung ibinoto ng thirty-two million, ano, parang sobra naman yun. Parang nakakahiya naman yun, pero ang tigas ng balat na, tigas na tigas talaga. So yun lang ang pinakasandata ng Duterte Youth, kaya sila nagkaroon ng two point three million. Saan ba sila, uh, meron ba silang mga tinatawag na mga satellite offices? Parang wala naman.
Okay, punta tayo sa Tingog. Ito sa Tingog, talagang suportado to all over the country dahil napakarami nila mga satellite offices. At ito ay, syempre, ang may-ari niyan walang iba kundi si Speaker Martin Romualdez. O si, yung kanyang party list, mas madami pa ang bumoto kaysa sa kanya. Kasi nga naman, dun lang sa distrito niya. Eh, syempre, distrito yun. Don't tell me na hindi yun umabot ng isang milyon yung mga tao sa district niya. Sa Tacloban pa lang, marami na mga tao doon. Next, ang four Ps. So, sa four Ps naman, alam natin na ito ay uh, nasa batas din at ang gumawa ng uh, party list na to, syempre, siguro talagang itutulong nila at saka yung mga tao nasa isip na, ah, four Ps to para to sa mga mahirap, sige iboto natin to. Siguro, yun ang kanilang uh, naging sandata para manalo. So dito naman sa A C I S, kasi nga marami silang natutulungan, kaya lang parang bumaba ang kanilang popularity is because yung may ibang mga tao, marami na sigurong nagigising na ah, ginagamit lang tayo, pag may problema pupunta tayo doon, bababla, ganon. So, yun ang dahilan na bakit sila ay parang bumaba, na sila yung pinakasikat, sila yung number one last uh, twenty twenty-two at ngayon nasa top five na lang sila. But anyway, meron silang two point nine eight percent, so panalo pa rin. At saka yung mga iba, ang focus lang natin dito ay yung one, two, three, four, five. At ang mga katanungan na bakit nag number one ang Akbayan at ang Duterte Youth na uh, wala silang, ay yung Duterte Youth, wala silang mga makinarya, wala silang mga tarpaulin or everywhere, talagang social media at dala-dala lang nila mismo ang apelidong Duterte. So ikaw, ano ang binuto mo <laughs> sa akin? Ang binuto ko this time ay Duterte Youth dahil napabilib niya ako dun sa hearing sa QUADCOM. But before, A C I S talaga ako. Hindi ako Akbayan, hindi ako Tingog, hindi ako four Ps. Basta A C I S ako kasi noon, believe na believe na believe talaga ako sa mga namumuno dyan. Pero ngayon hindi na, wala na. So, yun lang po. Maraming salamat. At kung nagustuhan niyo ang video ito, ay maaari kayong mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Maraming maraming salamat po.
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.